Yan. Bibili na tayo, naghahanap kami ng sasakyan.
Kuya, yung kanina yung binigay mo na Toyota.
Oo. <laughs>
Yung tagti three hundred na ano.
Ano yun? Ano man yung sasakyan dyan?
Yun.
<laughs>
Ano ba yung kagabi, kuya? Yung three hundred thousand lang, na twenty twenty-two lang.
Ay, yung ano yun? Navara na, Navara na Pro.
Na bara ba?
Dito ba yun?
Mate.
Pro four X?
Tignan natin.
Parang malabo naman yung presyo niya.
Entrada.
Parang mura. three seventy.
Oo. Ay, three seventy.
Pag seminar.
three seventy yung Pro four X na ano.
Hmm.
Ayan, tayo ay naghahanap ng sasakyan. Dito tayo ngayon sa ano. Ayan. Oh.
Ma?
Mamaya papasok tayo dun. Ayan. Jay, ano bang kukunin mo? Anong kukunin mo sasakyan?
Side mirror muna to.
<laughs> Side mirror. Side mirror muna?
Opo.
Sige, mamaya.
Sa kanya, ako bibili na ako. Tag-isa lang sila.
Sige, sa mamaya papasok tayo dun. Tingnan natin yung mga sasakyan. Go! Lors, yun talaga pinili mo? Sige, tingin ka lang.
Ito rin kay Lori, Ford po yun sa kanya.
Ford.
Gusto ko Xpander.
Ito gusto ko.
two seventy lang po.
Ha?
Panglakatan.
<laughs> Yan ang dala natin, di ba?
Ayan sa'yo, Kuya Jess.
Kaya ito, Vios.
Ah.
two seventy. Oo. Pwede.
two hundred seventy to? Pwede. Anong model siya?
twenty seventeen.
Nalalaman niya yung presyo, biglang gumanon.
twenty seventeen. J, parang papalitan na yung ano mo ngayon ah.
Pwede na natin yung ano.
Yung license mo.
Benta mo na si ano.
Hindi, palitan mo na license ko.
License.
Pinapalitan yung license ko.
Uh, pwede ka sumilip sa loob. Pwede ka tumingin sa book.
Ito, sa loob to.
Uh, pasok ka, G. Pasok ka. Oh.
Tignan mo to, sabihin mo pa.
Ha?
Tignan mo.
Pasok ka, Yara. Tingnan ko. Oo, ganda pa rin, oh, di ba?
Ganda oh.
Wala lang battery. Ang battery. Yan. Yan lahat ng sasakyan natin na tiningnan. Yan, dito tayo sa second floor. Yan, si Wigo. Next titingnan.
Hindi mo na to.
Rip. Ang ganda pa. Wigo. Sa may yung titingnan, ayan. Nako, Lori, di ka kasya rito. Madudumihan ka. Yan yung expander. Oh, oh di ba? Ganda.
Ang ganda ng ko ano.
Uy, ganda siya oh.
Wala pang katunog-tunog. Oh, sige, drive nyo na.
Para sa bando.
Yun, oh.
Ganda pa. Natin. Oh, di ba? Sora Jim, pwede na to, Jim. Pasora Jim.
Ayan, oh, pwede mo na sakay sa likod.
Kuya, nine hundred forty-five thousand.
Ha?
Magkano pa, Sura?
nine forty-five.
nine forty-five.
Kaya na Michelle yan. Oo.
Sige.
Oh, sakay ka pa, sakay, bibidyo kita.
Mamaya na. Tingnan natin yung ano.
Kuya, manifesting. Upuan mo.
Yeah, inayos pa nila. Sakay ako.
Videoan kita.
Oh, sige, sakay ako. Oh.
Tawag ka daw sa kanya, me.
Umayos kayo din.
Eh,
Oh, at least yan, maraming sasakay.
Ah, pasensya na kayo, ha.
Picturean kita pa.
Tingin nga dito.
Sobrang dami talaga ng sasakyan dito. Ito yung warehouse ng East West Bank. East West Bank ware warehouse. First hanggang third, sixth floor, di ba? Imagine yun.
Sixth floor.
Nasa eight, ilang, ano to sasakyan dito?
Fourth floor tayo ngayon.
Nasa eight hundred plus.
ano pa yung binigay ko niya din eh?
eight hundred plus. Montero yun eh. Talaga, kinuha na talaga ni Giselle. Sinakyan na, wala na magawa. Kinuha na ni Jess eh. Ano? Diba?
Dito?
Ganda ng ano oh. Yan.
Four. Lagi na.
Yan, diba?
Kasi bago na ano eh.
Wala na, bubuksan na talaga. Kukunin na, ang dami pa dito.
Tingin ka, tingin.
Ito lang.
Tahimik pa. Diba? Sige sir. Pang fifth floor? Ah, fourth pa pala, fourth floor. So, yan. Fourth floor. Daming sasakyan dito, nasa eight hundred plus ang sasakyan dito. So, titingnan natin. Pang fourth floor tayo. Ang dami. Ah, hindi yan. Expander yan. Yan. Vios ulit. Vios. Wow. Sineries lang yun. Yun. Under na siya. Vios ulit. Sobrang ano.
Bago pa to eh.
Ganon din yung kulay, ano.
Pares lang ng kulay sa kabila.
Hindi.
Yan maganda pag ganyan.
Ate Lori, tawag ka.
Kasi, yung maganda pag ganyan kasi pwede malagyan ng gamit sa likod.
May kaka may kakasya raw dito.
Sa ano na tayo? Sa pinaka-top. So yun. Sixth floor. Pang sixth floor na tayo, sixth floor. Ang dami. Ayun, oh. Merong Nissan. Ayan, may Nissan tayo. Pang sixth floor. Nasa, nasa ano tayo sa Parañaque. Parañaque. Dito kasi medyo malinis.
Kaya Montero.
Yun na.
Pero
Tara, Montero tayo.
Doon ka dumaan. Sarado rito.
Wala, apply natin di Montero.
Ito, ito, yan, yan, yan.
Yun, oh. Wow, ganda.
Nice!
Ganda pa, oh. Nice, oh. Ba't kaya binalik to ng may-ari?
Yari mo mga.
<laughs>
Financial.
Siguro, isa sa mga rason. Yun, oh. Wow.
Bawal tayo po. Nagatagas pa ko eh.
Payong ka na lang, oh. Hawakan mo, be.
Picture ka po.
Hawakan mo, dali. Tingnan natin.
Dahan-dahan ah.
Sabihin na lang natin. Tara. Gamit, uwi na natin to. Ganda. Ganda sa Ganda dito sa loob, oh.
Picture ka.
Ang galing. Ay, manu manual nga lang to. Yun, oh. Manual lang siya. Pero okay na. So, nasa ano tayo ngayon sa Parañaque, yung mga building dito. So sobrang dami talaga ng sasakyan dito. No? Yung mga ano na, mga Parañaque na to.
Wala niya, kay ba?
Ay, ibig, yung mga Bicutan, Parañaque.
Hindi, ano.
So yun, dami sasakyan talaga. Yung mga ano. Dito kasi nakikita talaga natin, ah, no? Nakikita natin yung ano. Sige, ano natin. Hilux, oh, may Hilux pa na pula, oh. Ano nga to? Sorry Jim, ano natin to, tingnan natin to mamaya. Yun, oh. Hilux.
Oh, ikaw pala tinanong kayo, okay po.
I love. Ako.
Yan, oh, ganda, oh.
Okay po. Hindi po kasi
Conquest siya, oh. Oh, di ba? Ba tayo nasasakyan?
nine thousand.
Yan nga, mano, pero okay.
nine two
Para may maibig.
Pwede bang mag-slide na lang?
Dalawa. Oo.
Oo, mano.
Pala gamit yun eh.
Ha?
Hindi ba?
Yung steering wire.
Ito.
Ay, dami talagang sasakyan.
Ito dyan, si Pastora eh.
Ano? May napili na si Pastora Jim. Yung ano na yan, tingnan natin yan mamaya, Pastora Jim, yung ano na yun.
Itong Hilux.
Oo, conquest niya.
Sino gusto mo?
Ito tayo ngayon uli. Ah, sa Access Tower three to, di ba? Access Tower three. Access three. Sa Filinvest Alabang, no? So sobrang dami ng sasakyan dito. Lahat yan binibinta yan.
Lahat yan sa amin.
Lahat binibinta. So titingin tayo ng sasakyan.
Para na siyang parkingan, no?
Sobrang dami. Ilang ano to dito lahat? two thousand?
one thousand two hundred.
one thousand?
One, two. Dito pa lang, meron pang isang building pa.
Grabe, one thousand two hundred na unit meron dito. Sige. Tingin-tingin tayo dito. Yan, lahat ng mga sasakyan dito. May titingnan tayo mamaya. So, yun yung mga sasakyan dito sa S, sa Access Tower sa Alabang. Sa Access Tower three. So, nasa one thousand two hundred na mga sasakyan ang available dito. Sobrang dami. Ayan, oh. So, kami tingin-tingin kami dito. Uh, malay mo may mak- makitang sasakyan. Ito may Montero po. Ganda pa ng Montero. Ayan.
Ganda na naman kanina.
So, sobrang dami sasakyan. So, kanina nasa ano kami sa Marcelo Green. Merong eight hundred na piraso ng sasakyan doon. So, may tiningnan din kami. Sobrang dami. Dito meron din. Sobrang dami. Yan. Yan. Yung mga kasama ko, nandyan lahat, oh. Uh, so, titingin kami ng mga sasakyan. Yan to, ang ganda pa ng ano, may Vios. Yan yung Vios. Oh, sobrang ganda. Sobrang ganda.
Ano ba yan? Makita yung dito.
Oh, pwede naman yan. Tapos yan. Basta lahat ng mga sasakyan na available dito is one thousand two hundred na mga sasakyan. So, yan. twenty nineteen. Toyota Rush.
twenty nineteen model. six hundred lang. six forty.
six forty. Kailangan nga natin.
Ay, ang lakas ng ilaw.
Lakas ng ilaw. Diba?
Kuya, six forty-three. twenty nineteen.
six forty. Tingnan natin yung ano. Ah?
Hindi
Talsik lang yan.
Hindi, tama to.
Tama ba?
Putik.
Putik yan. Putik lang yan.
What?
Ay, yun, ang ganda ng loob. Ganda pa, Mon?
May mga tools pa oh, naiwan.
twenty nineteen, six forty-three
six hundred forty-three, twenty nineteen. Aray ko.
thousand.